Thank you. Thank you to my team. Likes and hobbies. Actually, recently, puro ano lang ako, watch ng movies, series, and then medyo, ano, to keep myself active. I walk around, ayun, hiking. <laughs> Uso kasi before na pag bata ka, di ba? Ito, kaya mo ba to? Kaya mo to? Yung mga ganon pag bata. Yung uncle ko, nakita ko siya na yung tenga niya, natutupi niya. Tapos ako, tinry ko siyang gawin. Tapos, ang gumagalaw sa akin, yung anit ko, ganito. Ayan. So, na-discover ko na kaya kong pagalawin yung anit ko. <laughs> Para akong nakawig. Bakit di ko napapagalaw yung tenga ko, pero yung noo ko, ay yung anit ko, namumove ko siya. Ayun.
Bakit meron gano'n?
<laughs> Oo. Ang sports ko, mixed martial arts, tapos soccer, and then tennis. Beginner pa lang ako sa tennis. For fitness na rin talaga siya. And pag nagti-tennis ka kasi, nakakapag-isip ka rin. When I woke up, I wash ng face and then prepare ko rin yung self ko to interact with people kasi ano ako, may pagka-introvert ako. Well, hindi naman siya obvious kasi ano, natatakpan ko. <laughs> Kaya hindi talaga ako palalabas. Katulad ng na-mention ko earlier na puro ano lang ako nood. Ang last na naalala ko, 34, 25, 36. Ano kasi, hindi kasi ako nag-exercise like gym, ganun. So, ano ako, sa food, more on food. Ano, control. Pwede naman kahit ano yung kainin mo, pero may limitation. Sabi nga, ano eh, wag kulang, wag sobra. Actually, sa ano, sa neck, makiliti ako sa neck and then tagiliran. Pag friends ko lang, nagtatanong sila, saan kiliti mo? Sabi ko, wala, wala, ganon. Pero pag, ayun na, pag bigla akong kinikiliti, ayun, na ano ako, wah! <laughs>